Nagkita na naman ang grupo mga guys sa may daanan dahil nga naglagaw-lagaw na naman ang mga kadungulan. Ay abaw, ang gingkadtuan namon basakan te. Wala ta mahimo kay man matubo gid sila. O tirahan na kay man hawan pa. <laughs> Tas taas gali ba daw malingin man ang ulo ko ay ambot na lang gid ah. Hello, mara morning sa inyo mga guys, no? So ngayong adlaw, syempre maglalagaw na naman ang mga kurimaw. Ay ala, si Tupride, hindi siya mag-upod sa amon. Ate, wala ta mahimo. Kay kami lang malumpat-lumpat kami sa kilidala, no? <laughs> Ay ambot na lang gid. So ayan na nga mga guys, no? Adi dito na naman tayo. Ala, hanap naman tayo mga guys ng kalingawan kay man. Ay ala, isa kasi mana nga, way naman naglagaw mga buang-buang. Ay ambot na lang gid ah. Shoutout pala sa mga lahat ng bikers dyan eh, way ka mo mahimo. Bike-bike na kamo kay man. Pag hindi kayo magbabike, hindi kayo malilipay. O, di ba tama? Ah, pag hindi tama, eh di mali. <laughs> Sa totoo lang mga guys, no, maganda talaga pag mababike ka. Ay madamo kayo kasi pag ikaw lang mag-isa, ah, boring naman ba? O, di ba? Madamo kasi dyan mga nagbabike na nagtatampuhan. Minsan isa lang, minsan dalawa lang sila nagbabike kasi ayaw nila ng ibang batasan. Te, way tamimo kay man, mga lain ulo ka mo yan. <laughs> O sige na, dito na tayo kasi madadamo kami dito. Ay maglantaw ka na ng aking video para naman malilingaw ang adlaw mo. Ay.
Wow!
So bali ngayong adlaw pala mga guys, yung ruta natin ay hindi ko alam. Oh, bakit ba hindi ko alam? Ay hindi ko nga ni alam kasi nga si Kaprubin yung may plano nito. Ay hala, o tiway tamahimo mga guys ha, susunod na lang tayo. Bali ang sabi niya lang sa akin mga guys, no, ay Barangay Road lang yun daw ang aagyan namin. Ay hindi ko naman alam kung saan yun. Basta sabi niya sa akin yung entrada daw ay Barangay Swallow. Ay hindi ko lang alam mga guys kung sako pa ito ng Maasin o Alimodian na basta anuton ta kay man. Ay garakasa ng mga upod kuya. <laughs> Nung dumating na kami mga guys sa may banwa ng Alimodian, no, nalabyan kami dito ng isang grupo.
Sana all.
Shoutout pala sa mga Team Parikoy. Ang gagwapo nila. Oh, grabe yung mga outfit nila bla. Ay ala. So ito na nga ni mga guys, kumain muna kami dito kasi nga para mamaya magano tayo doon sa sinasabi ni Kaprubin na Barangay Road, oh. Ay hindi tayo hahapuin tsaka gugutumin. Kaya ang ginawa natin, abaw, tirada lasway. <laughs> Grabe na pa sa mga diputa. Nung matapos na kami magmukbang mga guys, no, syempre mag-uumpisa na tayo sa pagpatong sa ating bike, no, para naman makasikad-sikad naman tayo, bla, o este makahalin pala.
Gago!
<laughs> So ayan mga guys, no, dumiretso na tayo, hindi na tayo nagliliko kasi nga pag magliko tayo, ah, baka mabunggo. <laughs> O ito na, shoutout pala sa ano ba yung team nila? Team Do Dora Explorer, no? Shoutout sa inyo idol ha. Pasensya, hindi ko talaga kayo maisa-isa kasi nga ang gagwapo ninyo. Oh my God.
Wow! So ayan na nga ni mga guys, no, dahil mahinay kami ay naabta nila kami dito sa may Swalo nga barangay. Oh, ay alang, bibilis talaga ng mga Team Parikoy, no. Ay, wala to problema. Ah, hanuton tani kay pagliko, taklad gali iyaw. <laughs> Sige lang mga guys, ah, importante kaya naton si Paon hasta sa may punta. Baon na ni atay kaglaswa, hindi pa ni magtangso agi. Ah. <laughs> Kakapoy gid man tuod, no. Kabudlay gid man gali kung bikers ka nga daw hinangag ang imo panipa kay man ah daw maloko ang ginakapaypayan na ni pare Henry kay <laughs> ay ambot na lang gid animal. Nung makalabot na kami mga guys sa may tunga-tunga na hindi ko nalalaman ang barangay ay nagsipak pala yung mga Team Parikoy, no? Kasi nga iba daw yung lalapusan nila at saka iba din sa amin. Ang yung iba nga niyo nagtatalang pa. <laughs> Pero wala problema, ah. Kumplito mga miya. Ah, uy, dote padayon. Ano to namon mga guys dito sa may rough road pakadto sa siminto. Hala, abi ko nubo lang gali tayo yun niya oh, lantawa. <laughs> Dumakamang ang animal ko nga upod ay ambot na lang gid ah.
Gago!
So alam nyo ba mga guys, no, ilang balik-balik na namin dito sa mga ganitong lugar, no? Pero hindi pala mauubos dito yung daanan kasi nga hindi pa namin naagyan. Sabi ni Kap Ruben daw bago do namin to nalapsan, pero pag-abot natin sa may unhan ay dati na naming naagyan. O alam nyo ba yung nambal ko? <laughs> Natalang naman ang utok yan, animal. Nung makaabot na kami mga guys sa may ibabaw, no, pinamangkot ko talaga si Kap Ruben kung saan talaga kami lalapos. Ang sabi niya sa akin, Piandaan West daw. So bali na dumduman niyo ba mga guys ang inagyan namin noon na may walong suba na liko-liko blang inagyan namin, tinubog-tubog, tapos nag-agi kami doon sa may dalagko nga chob. Ay doon pala mga guys yung magtatabo yung dalan na ito. So ito na nga ni mga guys, so gumawa na kami mga guys, no. Tapos sinudlan naman namin yung dalan sa may piyak. Oh, ay ambot na ano ba yung barangay na yung sinudlan namin, ah. Shout out pala sa mga Team Saint, no. Ay nakasugata sila namin kanina doon. Pasensya talaga idol ha, kung hindi ko lahat na videoan kasi nga medyo buaw yung mata ko. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so sumulod naman kami sa barangay na hindi ko nalalaman kasi nga yung tour guide namin palaging nauuna. Ste, hindi ko kabalo kon insakto ba yung amang yagyan kay man do angag kami tanan, o di pa di putagid.
Noy, babaw.
So nakita nyo naman mga guys si Boy Alublak, no, nagliliso-liso na yung ulo niya kasi nga nakikita niya si Barney na nagsipa-sipa nga gugululuwa ang bilbil sa awak black.
<laughs> O pasensya, amo lang yan nakita ko ha. Um, te, diretso ta ah. <laughs> So ito na nga ni mga guys, yung alagyan naman namin ay madamong hagunuyan. Pero hindi ko na makita kung saan ba yung tamang daanan. So ito na nga ni mga guys, nakalabay na tayo sa nami-nami nga barangay. Oo, barangay ano pala to mga guys, no? Barangay Murubuan pala ito mga guys. So ito na nga ni, no, habang simisipa kami dito sa ibabaw, may naagyan kami dito na trail na kunti. Pero grabe mga guys, no, natutumba kami dalawa ni Ibid. Tiway tamay mo kay man, hina ang balansita, kulang siguro ang laswang ikaong ko hina. <laughs> So ito na, anot na tayo mga guys, no. Bali naiwan na naman tayo. Kaya yung ginawa dito ni Boy Timper dahil pinambakol kami kasi nga mahinay daw. Te, ito doon ta. <laughs> Dudasig ba? Ay, animal ya. At nang matapos natin mga guys, agyan yung trail, akala namin babalik na kami dito sa dala na siminto. Pero sabi ni Kap Ruben sa amin, oh, hindi pa daw natatapos dito kasi nga magliliko na naman tayo sa may wala kasi nga magdudulog daw tayo sa manami na lugar. May aagyan daw tayo na palayan. Baw, iyawan mo ko kapangita kapalayan kay man na, naharbis na. <laughs> Nagyan na harvester.
Mga vlogger.
Buskar!
So ito na nga ni mga guys, no, ang sinurkata na sabi sa amin ni Kap Ruben. Oh, ah, palayan talaga na literal mga guys. So nakita nyo naman dito si Boy Luta ko, naghanap talaga ng sakit ng buto. <laughs> Nagkalahulog ang animal yate. Diretso na naman liwat kay man. Tapos na ang dos anay. At dahil nga napagod sila mga guys sa kakakwat ng kanilang mga bike, no, syempre umanap muna tayo dito ng soft drinks. So nag-inom muna kami dito ng Munting Joe para naman may sugar yung lawas namin mamaya kung hahanot kami. So bali ang susunod na barangay pala mga guys, no, ay Barangay Kalayo yung aagyan natin. Oo, nabatian naman ninyo siguro, Barangay Kalayo ang sabi sa amin ni Kap Ruben. Tapos mamaya doon tayo mamaya lalapos sa may Barangay Mangguna mga guys, no. So pamilyar naman kayo siguro kung ano talaga na lugar ito. Bali na lalaka lang tayo dito talaga makaagi, no, kasi nga ibang lugar yung sinusudlan natin, yung madamo lawa-lawa. <laughs> Dumahiling man namang bayambot na lang gid ah. Gas! Targay gas! <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, palabas na kami ng highway pero yung mga upod ko nagdudugsing pa rin.
Gago!
Ay grabe talaga yung mga energetic talaga sila, no. Pero wala ta mahimo kay man, amugid man na sila. <laughs> Ay ambot na lang gid ah. So ayan na nga ni mga guys, nakagawa na tayo sa may barangay na Mangguna, no. Maraming maraming salamat talaga sa panood ninyo sa aming video, no. Sana'y na-enjoy kayo at sana'y ma-share nyo ito. At isa lang yung masasabi ko sa inyo. Thank you ulit sa panood ng aking video. Maraming salamat sa susunod na naman. I love you all. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na. <laughs> Bye-bye na. Ah, wow.